Hello, good morning everyone. So balik po tayo guys sa ating tutorial ng baraka. So ito po guys ay tinatawag na baraka. Ano, so yung pinakang original kasi guys na baraka is 1 to 38 lang. Okay, so yung iba kasi guys nagdagdag ng lugar ng 38 ay ng 39 to 40. So ibig sabihin, magdadagdag lang naman tayo ng bilang ng tag-isa, di ba? So hanggang 17 lang sana yan. So syempre mayroong 39 at 40, so 18 at 19. So ito po guys ay legit na magkakapares na numero. Ano? So itry nyo pong tingnan sa inyo pong mga lugar ang inyo pong mga ligaho. Okay? So tingnan nyo po yung mga ligaho nyo guys. Baka sabihin nyo, yung iba kasi guys eh, mga ano eh, mga sinasabi, mga negative, ano. So yung puro pambabash ang ginagawa, hindi naman nakakatulong. So subukan nyo guys tingnan doon sa pattern, di ba? Ito yung pattern na baraka. Tapos tingnan nyo doon sa mga ligaho ninyo yung mga numero. Ano? So ito tulad dito guys. So tingnan nyo dito sa STL ng 2D Lotto. So mag-example tayo dito sa 2D Lotto. So tingnan nyo dito, 26, 10, 6, 22, mga magkakapares na number yan dito sa STL ng baraka. Ano? So 6, 22, 26, 5. Tingnan nyo ha. 26, 5, di ba? Tapos 26, G's. Okay, so tingnan nyo dito yung G's. Ayan yung G's, 26. Tapos yung isang kapares niya ay yung 5. Tapos 6, 22. Oh. 6. Nag-22 kasi kaya nag-6, di ba? So makikita mo yan dyan guys na talagang makikita mo yung mga magkakapares na numero. So tulad dito, yung 30, kapares niya si 14 dito sa ating pattern. Yung 30, 9, tsaka yung 14. Tingnan nyo maigi guys, yung sa STL ng 2D Lotto to, 30, 9, tapos yung 14 nasa ibaba. No? So, ganun po guys, ang makikita mo dyan guys yung mga pattern. Kaya ang minsan, pag nagsumada ako, kung mapapansin niyo, tingnan nyo yung 27. Nilagyan ko siya ng 27, hindi lang dahil sa sumada siya ng 9, 18, kundi kapartner din po siya ng 11 sa pattern. Diba? Tingnan nyo. 11, magkapares po si 27 sa pattern. Kaya naglagay ako sa sumada ko ng 27. So, malay natin, di ba? Hindi po kasi guys, sinasabi kasi ng iba, so sana mayaman ka na, di ba? Kasi nga, mayroon kang baraka, mayroon kang mga sumada. So, hindi naman po ganun guys, kasi po, Tayo po ba yung nagpapalabas ng numero? Tayo po ba yung banker, di ba? Pero, malaking chance na meron ka nito dahil meron kang titingnan na baka yun nga yung lumabas, di ba? Malaking ano din kasi ito guys, advantage din po kasi na meron kang tulad nitong kopya, tsaka yung mga sumada ng bawat numero. Kasi po, meron ka pong idea kung ano yung pwede mong sumadahin o ano yung pwede mong tayaan. Kasi kung tsamba ka lang naman ng tsamba, di ba? Sabi nga ng iba, tsambahan lang naman daw po yung pagtatama, di ba? So, try mong hindi magsumada kung makachamba ka, di ba? Hinding-hindi ka tatama kahit abutin ka ng taon, 5 taon, 10 taon. Hinding-hindi ka guys mananalo. Kasi po, nagtsachamba ka lang naman. Wala kang idea, wala kang technique kung paano ka makakatama, di ba? So, pero at least kung meron ka nito at saka meron kang kopya na meron kang review na tinitingnan. So, syempre, yan ang tinatawag lagi natin guys na review. Kasi kailangan mo mag-review kung ano yung mga pinapalabas nilang numbers para meron ka din idea kung ano po yung susunod na lalabas, di ba? So, ganun po yun. Nasaan na yung mga ina-update ko dito guys na ano. Hindi nga ako guys napapagod magturo sana nito. Kaso, pag nagtuturo kasi ako nito, dumadami yung mga, Diyos ko, yung mga piling ano, genius. Di ba? So, ako naman ay hindi naman ako nagpipiling genius guys. Nagsishare lang ako ng mga alam kong sumada at saka yung mga pattern na dapat ay meron din kayo kung nais ninyo pong manalo ng STL. So, wala dito. Nawala na yung mga notebook ko na sinusumada guys. Ayan, naghahanap pa sana tayo ng example. So, ang hirap. Ang dami-dami ko ng notebook na <laughs> ginagamit. So, wala, di ba? So, dito, tingnan nyo dito guys. So, 3, 19, magkapares po yan sa pattern. Tingnan nyo yan, Oriental, Mindoro, no? Tingnan nyo, 3, 19. So, magkapares po yan dito sa pattern. 3, 19, tapos 12, 28. Okay, so, 12, 28. So, magkapares, di ba? So, makikita nyo dyan guys yung pattern kung gaano siya ka-legit, di ba? So, 35, 19. Okay, so 35, 19, di ba? Lumabas kasi si 19, kaya nagkaroon ng chance na lumabas si 35. Okay, so 19, 3, tinapat lang. Kasi po nasa pattern din siya ng 3, 19. Okay, so maghanap pa tayo guys ng iba. Baka sabihin ninyo, hindi naman yan legit. Nagkakataon lang, di ba? So, hanap pa tayo guys ng iba na pwede nating makita. Okay, so dito tayo. Okay, so dito tayo guys.
Okay, so dito tayo sa 31, Gis. Okay, so 31, Gis, magka-partner sila. Okay. 3, 16. Hindi yan guys, magkapare sa pattern. Yung 12, iba pala yung sumada ko dito, ano? Kasi nagkuha ako dito guys sa sumada, hindi ako nag-ano. So, dito tayo sa 28, saka si 12. Nasa pattern din. And then, ang 16 kasi guys, magkapares yan saka ang 32, tapos ang 37. So, ito yung kapares niyan guys. Ayan o, 37, 16, 16, 32. So, yun po yung magkakapares. Yung 24 kasi, ang kapares yan ay 3. Ayan o. So, 24 ay 3. So, ayun. 3, 24. Okay, so yung ano naman guys, yung 20 kasi guys, ang kapares niyan ay 4. So, malaki din yung chance na mag-4. Gawa nga dito sa 31, puro 4 yan. So, di ko napansin yan. Kasi minsan guys, nakakalimutan ko yung baraka. Kasi sa ulo ko lang siya guys pag sinusulat ko. Pero pag yung iniisip ko kung ano yung pares niya, nakakalimutan ko rin kung ano yung kapartner niya. So, nawawala kasi lagi guys yung kopya ko nito. Ano? Ayan. So, nagbibigay tayo guys sa inyo ng mga ano, example. Ito naman guys, kung mapapansin nyo dito. 35, 19, 4, ang kapares ng 4 ay 20. So, yung 8 naman, ang kapares niya ay 24. So, si 15 ay 30. So, wala siya dyan guys. Ito ay kinuha sa mga sumada. Ano? So, yung 17, kapares niya si 33. Ayan. 13 po, kapares niya ay si 29. So, ganun guys. Halimbawa, kayo ay magsusumada. Ano? So, meron kayo nito. Tingnan nyo dito. Tapos, magtingin kayo doon sa inyo pong ligaho. So, ano po yung ligaho? Ito yung ligaho guys na tinatawag. So, dapat meron kayong kopya nito para meron kayong basihan kung alin yung mas kinukuha nilang sumada, kung sa pattern ba or sa sumada ng bawat numero. Kasi yung sumada ng bawat numero guys, apat na sided yun, di ba? So, meron siyang paabante ng paabante at meron siyang paatras na bilang. So, meron din siya guys ipit na tinatawag, yung mga ipit na hindi pa lumalabas. So, pwede rin natin yung tingnan. Ano? So, advantage kasi guys na meron din tayong alam sa pagsusumada. Hindi po yun pag sinabing marunong ka magsumada, magaling ka magsumada, o di sana dakip na dakip mo, o di sana mayaman ka na, di ba? Hindi. Ang kinaganda lang niya guys, advantage na marunong ka magsumada dahil hindi naman po aabutin ng taon na hindi kayo mananalo.
Marami pa rin po yung chance, di ba? So yung mga followers ko po dito sa ating pong page, sila po makakapagpatunay kasi kadalasan sa kanila, ilang taon nang hindi nananalo. Pero nang magsumada ako dito sa Facebook, nakuha ko lahat ng mga sumada ng bawat lugar nila. At least hindi po inaabot ng ilang buwan. Buwan lang or linggo lang, minsan araw-araw pa nga nakukuha natin yung sumada. So timingan, di ba? Kasi minsan, tama yung pili natin, so minsan naman ay mali. So minsan naman kadalasan ay 1 point, di ba? So wala pong perpekto. Sa loob ng 100% guys na pagtataya natin ng weteng, ay 15% lang po dyan guys yung totally na mananalo. Mas malaki pa rin po yung chance na talo, di ba? Kaya nga po tayo ay lagi nakikipagsapalaran at yung STL naman po guys ay hindi naman yan sapilitan. Yung gusto lamang naman po yan magtaya. Hindi naman po pinipilit yung bawat tao na tumaya, di ba? So tayo pong mga Pilipino talaga kadalasan hilig na po natin ang pagtaya at kaya kung tayo po ay merong bariya ay tataya. So ganun po yung ginagawa natin. Kaya tayo po lagi ay nakikipagsapalaran sa kung ano man yung mga mabibigay na swerteng numero ay tinatayaan natin, di ba? Ganun tayo ka-addict guys. Minsan nga meron tayong makitang numero sa damit or numero sa tricycle, numero sa bike, numero sa motor, di ba? So tinatayaan natin yun kasi nga, ganun tayo ka-obsessed sa numero dahil tayo po ay tumataya ng STL, no? So sana po meron kayong natutunan dito po sa ating STL ng pattern, ano, so baraka, ano. So unang-una dapat meron ka nito at meron kang sumada ng bawat numero. Okay guys, good luck, and kapag nagustuhan mo ang ating tutorial today, please like and share. Good luck!